Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinagtripan nga ba ni Joey De Leon ang kalabang show? Sa bagong post kasi ni Joey sa Instagram, binanggit nito sa kanyang caption ang Tanghaliang Pinakamasarap, na obvious naman na patama sa title na ipinalit ng tape sa kanilang noontime show sa GMA, ang Tahanang Pinakamasaya. Makikita sa post ng Henyo Master na may hawak siyang lobster. Nilagyan niya ito ng caption na, "EAT na, este EAT BULAGA na, Tanghaliang Pinakamasarap." Natawa at humakot ng mga reaksyon mula sa netizen ang post na ito ni Joey. Kamakailan din ay pinuna ni Rendon Labador ang pinalit na title ng tape sa kanilang show. Lalo kayong pagtatawanan ni Joey De Leon sa mga pinaggagagawa ninyo. Ang dami-daming magagandang title sa buong mundo. Yan pa talaga naisip ninyo? Pinaglalaban ko kayo tapos hindi pa ninyo ginalingan. Yan na nga lang ang trabaho ninyo, hindi pa ninyo ginalingan. Sabi ni Rendon. Samantala, marami naman ang nagsasabi na katulad daw ng title na Tahanang Pinakamasaya ang Sunday Pinasaya. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.